Nagjowa ka ng fisherman. Ayun siya. Nangingisda. Hello, fisherman! Gusto ko iwan dito sa shore. Support-supportahan natin ang ating jowang fisherman. Para may makain kami for today's video. Kailangan natin ng mangingisda. Or may makain tayong isda. I love you, fisherman! Whoopsie! Shit, basa ako. Ito pala yung pakiramdam na meron kang asawang mangingisda. So, pag nagugutom ka na, mag-aantay ka lang ng makakain nyo. Ngayon, ginagawa niya na ng paraan yung pagkain namin for today's video. I love you, fisherman! I love you, fisherman! Ayun po yung fisherman ko. Mahal na mahal ko yung fisherman na yan. Sana marami ka mabingwit dyan sa isda. Tuwan-tuwa siya. Alam niyo ba, pagdating na pagkarating pa lang namin dito sa Bolinao, yan na agad yung inasikaso niya, pag-isda, pangingisda. Kasi happy siya dyan eh. Yan yung hobby niya. That is one thing that makes her happy. Fishing! Yung sobrang saya niya, may nahuli siya. <laughs> Yay! May nahuli siya! Wow! May ulam na kami sa wakas! <laughs> Saya niya. <laughs> Sana mabusog tayo dyan, ah. Yay! May ulam na! Yay! We have an ulam for today's video! Ah. Hello, baby! May ulam na tayo!
Yes po.
Finally!
Ipapangat natin ito mamaya.
Sige.
Iipon pa ako.
Okay.
Kaya ang plastic daw lalagyan.
May ulam na po kami for today's video. <laughs>
Wala yung isa yung sumigaw ako eh.
Ano, meron silang pandinig din? Baby, tumalsik sa akin. Ulam!